Good morning, guys. Yan. Tayo po ay pupunta sa court at meron pong ano sa amin, um, libreng dental and medical mission. Papabunot ko yung isa kong ipin dito. Hindi pa nadating yung postiso ko eh. Yan. Hmm? So, ayan. Tawid tayo. Sana maikli lang ang pila. Ayan o, dental area. Yung isa ay medical mission. Sa medical. Isa na lang naman papabunot ko. Kaya okay lang. Tawid na tayo. So, ayan guys. Hindi ako umabot sa dental, dental kasi nalate ako ng punta. Eh, sabi kasi maghapon. Tapos, meron palang limit na seventy. So, pumila pa rin ako. Kaso, sa haba ng pila, alam mo, ipanalangin ko sana lahat high blood, di ba? Yeah. Sa Dasma na lang ulit akong papabunot. Buti mura-mura doon. Kasakali lang naman. Nalate ako eh. Kaya ang ginawa ko na lang, humingi na lang ako ng ano. Dinala ko yung reseta ng nanay ko. Kinuha ko. Tsaka yung sa tito ko. Pinaregister ko. Yun na lang gamot ang hiningi ko. Ayan. Kung dalawang klase lang yung kay nanay kasi yan lang yung hmm, sila na lang hiningi ko ng gamot kay na tito tsaka kay mother. Ayan, dalawang klase lang yun eh kasi yan lang yung available sa reseta ni nanay sa kanya. Siyam na klase kasi kay nanay na gamot. So, yan, dalawang klase lang. Okay na din yan kasi napakalaking bagay na ng kabawasan sa bibilhin ko. Yan. Thank you, thank you pa din. Uh, sa dental mission tsaka sa medical mission na ginanap sa aming cover court, Sampaloc two. Thank you so much po sa lahat-lahat yan. Ayan po, Ma'am Maria Penender Bani, Pamilya Hinayupak, Team Angelic, Team Ma'am Wenny, Team Wenny, thank you, thank you. Ate Edwin, always thank you. Arelima, salamat po sa lahat ng pumapasok sa aming premiere. Ayan po, bye-bye na po. Thank you so much.